Pasintabi po sa ating mga nanonood dahil sensitibo ang susunod na balita. Natagpuang patay sa loob ng kanyang kondo sa Quezon City si Ivan Ronquillo, ang dating nobyo ng yumaong freelance model na si Gina Lima. Naitakbo pa umano sa Ronqui- o si Ronquillo sa ospital pero subukang o nang o para subukang i-revive ng mga doktor pero idineklara ring patay. Ang mga pangyayari sa report ni Rovic Manuel.
Natagpuang wala na ring buhay si Ivan Ronquillo, ang dating nobyo ng yumaong freelance model na si Gina Lima, sa loob ng kanilang condo unit kaninang umaga. Sa panayam ng D Z R H kay Lieutenant Colonel Jose Luis Aguirre, Station Commander ng La Loma Police Station, natagpuan si Ronquillo sa parehong bahay kung saan nasawi si Lima. Naitakbo pa umano ito sa ospital para subukang i-revive ng mga doktor, pero idineklara na ring patay.
Uh, kani-kanina lang po sir, uh, may report po na uh, may nag-report po sa amin na ito po yung boyfriend niya, eh, nagpakamatay daw po sir.
Sa paunang investigasyon, nilinaw ng mga otoridad na walang kinalaman si Ronquillo sa pagkamatay ni Lima at walang nakitang strangulation o pasa ng pambubugbog sa katawan ng biktima.
Actually po, uh, nung dinala po siya, dinala niya po si Gina Lima, eh, kasama rin po siya sa investigasyon kasi yung po S O P po namin.
Mm.
Pero later on na uh, found out po namin parang hindi naman po siya kasama.
Hindi siya kasi hindi hindi siya mm.
Hindi hindi naman po siya, uh, wala po siya kinalaman sa pagkamatay ni uh, Gina Lima.
Ni Gina Lima. Uh, so
Sa Facebook account ni Ronquillo, makikita pa ang post nito na may sugat ito sa muka dahil sa umunoy pambubugbog ng ilang kaibigan ni Lima. Ibinahagi rin nito ang mga huling sandali na kasama niya ang dating nobya at ang oras na makita niya itong wala ng buhay sa tabi niya. Matatandaan na nitong linggo ng gabi, napaulat ang pagkasawi ng modelong si Gina Lima. Batay sa ulat, dinala pa ni Ronquillo ang dating nobya sa Quezon City General Hospital kung saan idineklarang dead on arrival bunsod ng cardiorespiratory distress. Posible umanong dahil ito sa drug overdose. Batay ito sa mga narecover na illegal na droga ng mga tauhan ng Scene of the Crime Operatives o SOCO ng Quezon City Police District Forensic Unit sa crime scene. Kabilang narito ang iba't ibang capsule, tableta at drug paraphernalia. Lumalabas din sa inisyal na investigasyon na galing sa isang party sina Lima at Ronquillo bago umuwi sa bahay kung saan nasawi si Lima. Nabatid na dating magkarelasyon ng dalawa na bagamat hiwalay na ay nagkikita pa rin. Sa ngayon, isinailalim na sa autopsy ang bangkay ni Lima upang matukoy ang tunay na sanhi ng pagkamatay nito. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.